Usap-usapan ngayon sa social media ang tila nakakakilig na eksena nina Kim Chiu at Paulo Avelino matapos silang mamataan na sabay sumakay sa isang sasakyan pauwi mula sa airport. Galing Dubai ang dalawa at kapansin-pansin ang kanilang sweetness na talaga namang kinagiliwan ng kanilang mga fans. Marami ang nag-react ng positibo sa mga larawan at videos na kumalat online kung saan makikitang pasakay sina Kim at Paulo sa iisang van. Ang mga fans ay labis na kinilig sa kanilang ipinakitang closeness. Ayon sa ilang sources, di umano'y magka-holding hands ang dalawa sa loob ng van. Napansin din ng mga nakakita na inasikaso ni Paulo ang luggage ni Kim, isang simpleng ngunit nakakakilig na gesture na nagpapakita ng kanyang pagiging maalaga at gentleman. Ang pag-aasikaso ni Paulo sa mga gamit ni Kim ay isa pang patunay ng kanilang magandang samahan at pagiging komportable sa isa't isa. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa dalawang celebrities ukol sa kanilang estado. Ngunit ang kanilang pagiging malapit ay sapat na upang magbigay kilig at inspirasyon sa marami.